Hi guys! For today's video nga ay samahan nyo kaming gumawa ng French fries. Ang mga patatas ngang ito ay babalatan ko lang.
Wow.
Reject nga lang ito sa work ng aking asawa at aming papakinabangan. Ayan, sinort nga namin kung alin yung mga pwede pa. At syempre, yung hindi na pwede, tinry namin ipakain sa alaga naming bibe. Ayan nga at babalatan ko na isa-isa at asawa ko naman yung nag-slice. Pero syempre, ako yung nagtapos dahil matutulog pa siya dahil panggabi nga yung kanyang duty. Ayan nga, tinuturuan pa siya ng nanay kung paano yung tamang slice dahil medyo malalaki yung unang slice niya. Malaking tulong na nga rin to guys dahil kung bibilhin mo pa nga ito ay ang mahal-mahal pa at eto nga ang napagdesisyonan namin na gawin na lamang itong fries. Dahil sa itsura nga ng patatas ay hindi na siya pwedeng magtagal pa sa ref or sa stock natin. Ayan nga at unti-unti nang ini-slice. Binanlawan nga muna namin to ng maigi para naman mawala yung kanyang bula-bula. Binabad nga muna namin ng maigi bago siya gayatin. Ayan nga at eto na yung kinalabasan at ang dami nga po ng nagawa namin. Kitang-kita pa nga guys yung kanyang bula, kaya kailangan dapat i-rinse siya ng maigi. Ayan, nakailang banlaw nga kami dito. Naka 6 to 7 banlaw nga kami bago namin drainin kasi kailangan malinis na yung pinakatubig niya at wala na siyang bula-bula. Pagkatapos nga, hindi naman namin ito makakain lahat kaya i-stock namin yung iba sa ref at pag magmo-movie marathon nga kami ay pwedeng-pwede namin tong kainin at lalagyan na lang siya ng flavor at mala Jollibee or McDo na nga yung kalalabasan na ito. Ayan nga at eto na yung finished product. Kuha-kuha na lang. Thank you for watching. God bless!